Good day everyone. Ayan, bumili po ako ng Gotong Batangas dito sa aming lugar sa Galas Maasim. Ayan. Yan po yung kanilang mga rekado. Ayan. Ang sarap po niyan. Yan po yung binlog ko nung kumakain ako ng Gotong Batangas. Wala po siyang lugaw. Purong laman po siya. Tsaka may sabaw. Yan. Yan po ang mga sangkap na nilalagay ni ate. Yan. Yung order na yan, akin yung isa, yung isa dun sa nauna sa akin. Yan, lalagyan niya na ng kumukulong sabaw. Ayan, oh. Yan po ang Gotong Batangas. Nung matikman ko yan, hindi ko na po tinigilan. Pag po may pagkakataon, bumibili ako lagi niyan. Halos gabi-gabi po, bumibili ako dyan. No? Ang sarap po niyan. Grabe. Pinatake out ko na rin po para sa bahay ko na kainin kasi may kanin ako. Pwede po siyang gawing ulam. Maraming ulam po na yan. Isang mangkok na malaki po yan. May dagdag pang sabaw yan. Kaya napakasarap. Ang ano po niyan, ang sangkap po niya na sa laman ay tuwalya, laman ng baka, tsaka yung mga pigi-pigi po ng baka. Napakasarap po talaga. At talagang kayo masisiyahan sa isang order na halagang 50 pesos lamang po.
Vlog ko to.
Napakasarap.
Content yan. O content ko.
Grabe. Talaga namang yummy.
Vlog ko.
Whew, talagang puro sarap po ang mabibigkas nyo.
Ito na ako. Diyan ako makikita. Ayan mga boss. Yan.
Ayan, oh, ayan po yung mga ano.
Gotong Batangas.
Sarap niya, no?
Dami, oh, sabaw pa lang ulam.
Kalamansi po. May pasunod pang kalamansi with chili. Yan. Pauwi na po ako. Sa bahay ko nalalantakan. Salamat po sa panonood. God bless.